Hi guys, yan, subukan natin ulit kung tatakpan ulit ni Papi yung pagkain niya kasi binigyan ko siya ng pritong saging, ayun o, tinabunan niya. Tawagan natin. Papi! Papi! Please! Pag ito, tinabunan niya pa rin ng lupa, iwan ko lang. Parang tatabunan ata guys. Tatabunan ata yun. Uy, tina tabunan talaga ulo ko oh. Loko ka Papi ah, sinayang mo lang yung saging ah. Yan, tinabunan guys. Ay, tinabunan niya talaga. Loko ka Paps ah, bakit mo tinabunan? Sinayang mo lang Paps. Wala na guys, tinabunan talaga oh. Wala na. Ay, iwan ko kung anong gusto nito. Siguro sausage. Diyan ka na nga lang. Tinabunan talaga ba? Oh, ayaw. Ayaw kainin. Hmm. Ayaw ko na sa'yo. Oy, sabi niya wag mong galawin dyan. Tinakpan ko yan pagkain ko. <laughs> Yan siya. Yan niya tinakpan yung isa.